Kahapong hapon po ay naghandraktor po tayo. Bali dito po tayo mapunla nung ating itatanim ngayong. Kaya ito po yung ating inuna para po mabulok agad. Ayan, kumusta po mga FarmVin? Tayo po dito po ulit sa kabilang ilog po. At tayo po nung hapon ay tuloy po sa pagtatanim din sa kabilang ilog po sa ating kaingin. Maganda na po ang sibol ng ating mga balinghoy po. Gawa po ng lagi pong naulan na dito. Malaking bagay po yung pag-ulan-ulan po dito. Nadidilig po yung ating mga halaman. Ito na po yung ating balinghoy po. Yan, ang gaganda na po. Nataas na. Ilan dangkal na ito? Isa. Dalawang dangkal na po. Ito po yung nauna natin. Yan. Yan, ang ganda na po. Hmm. Panalbusan na, pero hindi pa pwede. Ito po yung ano, ibang variety. Kung tawagin po ay binulak. Puti po ang katawan niya. Yan. Oh. Ito po ay pula ay yan oh. Dalawang variety po pala ito. May ilang puno na binulak. Ito. Dalawa, tatlo, apat, lima. May limang puno. Yan ang ganda na po, nakakatuwa. Yan oh. At kahapon, tayo po ay nagpuno ng tanim dito mga FarmVin. Yung katawan din po ng balinghoy. Gawa ng hindi nga po natin ito na punuan dati. Pero kahapon na punuan po natin. Yan. Kumpleto na po ang tanim dito. Nung isang araw na taniman natin ito. Yan oh. Bago pa lang. Pero dito sa tabi, kahapon pa lang napunuan. Yan. Ito po yung nakaraan na yan. Oh. Ito po yung kahapon yan. Oh. Mga bagong hukay po. Doon sa kabila, doon sa may taas po naman ay kulang pa po. Gawa ng hinapon na po tayo kahapon ay ganun po ang ating ginawa kahapon mga FarmVin. Sa tabi yung katawan ng balinghoy. Tapos sa gitna po yung ating yung magandang variety po ng kamote. Ating paparamihin po yun. Yan ang ganda ay. Malaman po. Dito po yung katawan ng balinghoy, dalawang hanay po. Hanggang dito. Tapos dito sa gitna, mga amlay naman po ng kamote. Ito po. Halos nasa isang sako po yung ating nalagay dito sa taas po. Na pananim ng amlay ng kamote po. Yan.
Ay, hindi nalagyan oh. Bakante sa isang araw na. Yan, ito po ay ano na, puro kamote na. Yung sinasabi ko nga po dito sa tabi, pinakambakod po natin ay katawan po naman ng balinghoy yan. Yan. Bakod po dito. Sa taas lang po ito ng ating ano, ng tubigan yan. Kulang po mga FarmVin, ito po. Isang hanay pa. Tsaka itong gitna po, kulang pa rin yan. Pero yung baba, may tanim na doon. Yan. Pre! Dire, sa taas! Andun po si paring Andy, tsaka po si paring Atan. Maharvest po tayo ng ano mga FarmVin, ng sitaw po uli. Yun po uli ay. Tsaka po talong. Pawalong harvest po ng sitaw, mga FarmVin. Nandun na po sila. Bagong umpisa pa rin po. Yun, yun lang po ating na ano kahapon na itanim po. Dito po pwede pa rin nga oh. Kaya lang wala pa po tayong amlay. Ito, kahit balinghoy dito pwede rin. Sa taas lang po ito ng dampa. Yun po yung dampa natin eh. Sa ilalim ng rambutan po. Ito po yung nakumpletuhan na rin natin kahapon. Nung hapon po, pagkakain ng tanghalian. Okay na po ito. Puro kamuti naman po dito sa harapan ng dampa natin. Buhay na po agad oh. Gawa ng umulan nga po kahapon ay. Uriga na po. Pre! Saan ka? Yan, na-recover naman po mga FarmVin. Oh. Marami uling bulaklak po. Oh. Iba-iba na po nung ano, na-spray natin. Ayan, oh, napitas po ni paring Andy. Oh. Meron pa rin oh. Dito po, at ang grass cutter pa rin oh. Nakilala niya pare.
Diyan, tapos na yan.
Ay, ito. Ay, dito, bago pala ah. Ay, oo. Yan si paring Andy pre. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Welcome back pare. May nagbabalik po si paring Andy.
Welcome back lang. Isang linggo ay.
Isa linggo.
Hindi pa nga tapos.
<laughs> Hindi pa rin. Nagano ba kay pare?
Gaga pa.
Ay, nag-aani daw po.
Lapad pa ng kapatid doon sa Manila.
Sa kabilang barangay.
Hmm.
Ah. Ay, doon pala huli pare ano.
Hindi pa Huli yung hmm,
Yung ginagapasan ninyo. Ah, Mayo na nga ay.
parang ano na tinanim.
Ano? February.
March pa, March na.
Ah, March na.
Ah, hindi.
February pare.
February.
February, yung mga makapesta yun. Ng bayan.
Trabador, trabador ni Hermie na.
Ah.
Eh, ang lapad ng Hermie.
Ay, oo.
Inuna yung Hermie. <laughs> Nahuli yung kanya.
Ay, siya nga.
Mm.
Ay, ibig sabihin ko, ano ba yung mano-mano o harvester din?
Yung kay Hermie, halos lahat na harvester.
Matigas naman ang ano ay putik.
Mm.
Ay, yung kanya.
Yung kanya, yung kanya ay ano, labugin.
Ay, kaya pala naman gapas laang.
Meron din namang hindi na harvester kay Hermie.
Mm.
Labugin din bagay yung ilaya na yung loob.
Oo. Si pare natin binasaan?
Ano yan sa kabila eh. Hindi nag, ano, hindi nag ruta.
Ay, pupuntahan ko. Nag-recover pare. Isang araw ito ay wala na.
Ano ibig sabihin ng
Ay, ito yung inatake ng ano pare, ng army worm. Mahigit dumalang na. Ay.
kaya pala ganyan ang mga dahon.
Oo. Ay, pero ngay recover na pre oh. Yan. Nilakuan ko po ng ano, ng Crop Giant. Yan oh. Nabawi po.
Ang ano sa bunga.
Bulaklak oh pare yan oh. Bumabawi siya oh. Ganda na yan. Magandang balita yan. Yan oh. Maganda pala pare, may Crop Giant talaga. Yung orange lang po na Crop Giant, yung dilaw ay pandahon po yun. Meron pa rin po. Oh. Yan. Yung orange po ang kulay ng kahon, yun po ay para sa bulaklak po yun. Yung dilaw ang kahon ay sa dahon. Ganun po yun. Para gumanda uli ang ating tanim. Yan o, recover po. Oh. Sa talong ay marami pa rin. Pre! Nasaan ka na? Ah, gumanda po. Oh. Gumanda na pare, ano? Iba-iba na. <laughs> Dami pare ah. Yan oh. Pre, magandang umaga sa parikatan.
Umaga po.
Yan.
Re, mga kagulay na naman.
Yeah. Dami oh. Pero parang atras ngayon ano.
Hmm.
Pero kakunti ang reject.
Hmm.
Yun nga.
Malaki malaki yan.
Dito na ako. Saan ka ba? Diyan, hindi pa yun.
Tapos na yan.
Ay, arin na. Dito.
Ito hindi pa.
Ay, dini ako. Nandito po tayo. Pawalong harvest po. Pero na-recover pre oh. Ganda oh. Yan oh. Bulaklakan po oh. Yan. Kaya kuminis na po ulit mga FarmVin ng ating sitaw oh. Malalagyan po natin pala ito ng pataba para gumanda po uli.
Para makarecover po. Aran po yung ating napitas. Ito yung kay parang atan po. Oh. Yan. Nakatapos na po tayo dito sa isang luang. Yun lang po dulong iyon. Ito pinataniman na natin. Bali, sobra nga po doon sa kabila. Yung tatlong tray po nandito. Tigatlong tray po yung sili na tanim natin. Yan. Ito po yung dati. Bali, ang hinulipan po dito ay yung mga walang tanim. Pero yung dati po namumunga, hindi po yan tinanggal. Sa mga susunod po ay mas marami uli. Pero ngayon po ay medyo kakaunti, pero okay lang po. At mayroon naman, thank you Lord pa rin. Meron pa. Yan po, mga bago yan. Yan. Ganun po talaga ang halaman. May paglakas mag-ani. Minsan mahina po. Ilalagay po natin sa tabi ito. Pre, dami.
Dami po.
Yan oh.
Wala na.
Wala na.
Kakaunti.
Ah, madami yan.
Maganda-ganda naman ngayon.
Ayos po. Salamat sa blessing. Yan, masangkot na po tayo. Itong ating panlahok. Karneng baboy po. Ito po yung lulutuin natin. Mga gulay po, nagayat na po ito. Miki at saka po sotanghon. May asukal. May sibuyas bawang. Ito po ay oyster sauce. Asukal po. Gulay po.
Haluin natin ito sa ano. Babawasan.
Ah, ano pre? Nakaisa na. Ah, si parang atan po. May isang sako ng talong. Yung malalaki lang pare.
Hmm.
Hmm. Yan, ito po yun. Oh. Malalaki lang po ang ating pinapipitas po. Gawa ng sa isang araw po madaming ano. I-harvest gawa ng sa Lunes po.
Dalawa sa Mga dalawa sa
Ang talong. Gawa ng sa Lunes po ay ano, may butuhan po ay maraming tao dyan sa sentro. Sa isang araw po natin dadamihan ng harvest. Lagyan na po ang miki at saka sotanghon.
Naluto na po. Lalagyan na po natin yung gulay po sa ibabaw. Para naman po nagisa na kanina ay tatapings lang po natin. Ay, panalo mga kaparmbin. Oh, yeah. Hmm. Ay, puno po. Yan, may merenda po. Hmm. Hahanguin ko lang po aray. May bisita po tayo.
Habhab!
Oo.
Oo, gisado.
Ay, habhab pala.
Sarap yan.
Habhab.
At walang kutsara.
Pare.
Ano bang sabi nga daw, habhab? Ano, walang kutsara?
Oo.
Oo, ginagata no.
Oo, hab-hab.
Ah, wala.
Hmm.
Ah, wala suka kuya.
Kaya pala eh.
Kaya pala habhab ang tawag.
Nalimutan na.
Kala ko may suka dyan.
Ay, wala namang sili.
Yo! Kain
Tala yan.
Oo.
po tayo!
Kain po. Oh. Pare.
Iya.
Kalamansi, wala naman.
Ay, inang, ang init. Ay, inang.
Ah, baka maasim yan. Suka na yan.
Sira na daw yan.
Ay, huwag na. Ba't maasim?
Maasim?
Sobrang, sobrang asim.
Eh, mainit, di kayang tagalan.
Ah, ah. Doble mo ate. Are, ganun ate. Are, are, are.
Ay, ano yan, yan. Ay, bay, ang daming ano nito. Kukunin ko ang mga ano nito, ha?
Mm. Yan.
Nakapagbenta na si ano ng
Parang di mainit.
Yo, ang daming gulay.
Ayun naman pala eh. Si pare naman pala may nakatabing hawong.
Ari, ang dami.
Aba!
Hugas ka pala.
twenty-five ata ko sa kanya.
Ano ba ito? Pares ba yan?
twenty-five, kanya pangkape.
Pare, kapalan mo.
Ah, bakit?
Are, oh, kasi. Abay, anong init eh. Bagong hango sa apoy ah.
Hmm.
Kaya baka pagpapita.
May luto na. Kain na.
Merienda po tayo!
Mainit.
Nako, nati ko.
Natikom.
Pag may chat ako pagbababa. At may up, apat na sako pang kakainin.
Malaga mo?
Ayun.
Ano?
Uy, ubos na rin ang peds.
Baka meron ka dyan.
Meron.
Bibili pa.
Hindi, meron pa isa dyan ah.
Meron pa isa pa.
Naka, wala pang pakain mamaya eh.
Kunin mo na.
Ah, wala.
Ay, kunin mo na pare.
Kunin mo yung isa doon.
Pang tanghali lang.
Adi kunin mo na. Magbukas na mabili mga ano.
Hmm. Kaya ako nagpasok eh.
Palusungin bukas. Ano, ano, ano?
<laughs> Walang joke ah.
Ano, ano, ano yan?
<laughs> Kaya daw siya nagpasok, wala daw siya pakain sa baboy.
<laughs> Kaya pala.
<laughs> Kung hindi pala wala ng pakain sa baboy, hindi ka papasok. <laughs>
Hindi, yung isang araw ko bago isang pumasok.
May gawa lang.
Mainit po, mainit.
Aba, init.
Dati ang lasa ng luto mo.
Sabi na, hab, hindi ito habhab ka.
Mm-mm. Habhab.
Ayaw, ayaw magpalagay ng aking dahon na tiklop. <laughs> Sarap kung may tinapay. Naku.
Ay, mainit pala talaga. Bagong hango.
Ito, mamaya pa.
Ha?
Iba na lasa pare pag mainit, pag malamig.
Mm-mm.
Bakit? Hindi masarap?
Masarap.
Mainit.
Sarap ng repolyo.
Aray ko, mainit.
Kadami naman pakain ng baboy nyo.
Bakit?
Lima?
Mm.
Kailangan nyo yung isang daan ah.
Mm.
Oo, kay paring atan.
Ay, hindi ko pa nga nakikita. Bibisitahin pa namin.
Bisita na bisitahin. Yung akin eh, pag naubos eh, bibinta ko na isa.
Bakit?
Wag. Sabay mo na.
Isasabay na nga doon.
Sabay mo na.
Huwag pala.
Gayon yun, yun ay habang nakain nalaki yun.
Nabigat pare yun.
Nabigat yun. Yo, kwentahin mo, pare ha. Sa tagliliman sako.
Hmm.
Hmm.
Ipagpalagay na dalawang libo isang sako, pero wala naman dalawang libo, di ba?
Wala.
Nini, tinan mo yung aso, oh.
O, di sampung libo.
Hmm.
Ang ba, ang biik ay apat na libo.
Go, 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 go. Ate.
Kung tumimbang ng isang daan, sa two twenty, magkano? two twenty-two thousand.
Upuan yan eh. Magaling ka pala.
Oo, oh, sandaan.
O, sa isang daan. O, minus fourteen mil. Eh, di kayo laki pa ng tubo mo. Ay, tawaray. <laughs> Kahit pakainin mo limang sako.
Aba.
Yun naman kung hindi makakalimang sako, hindi makakaisang daan.
Hmm.
Hmm.
Magulang na pala yun.
Ha? Mag ang kailangan kasi sa baboy, gumulang.
Hmm.
Malaki nga. Tingnan. Bata pa, magaan din ang timbang.
Ito po yung ating sitaw. Naka eighteen and a half po kilos lahat. Pre.
Yeah.
Talong, akin yung sitaw pare.
Ah. Ayun na po kami.
Sige.
Diyan na lang po kayo. Kami dito.
<laughs> Hiwalay na. <laughs> Diyan na sa loob kayo. <laughs> Pre, yung lapit mo.
Ah, dami na po.
Yan, may sitaw pre.
Ah, daming dala.
Kasama ng panggulay.
Ang panggulang nito.
Oo. Yan, uwi na po.